Kung kayo ay naghahanap ng manenegosyo ngayong twenty twenty-five ay isama nyo na ang pagtitinda ng kurtina. Bukod na sa fast moving ito, ito ay hindi nabubulok kaya hindi na masasayang ang inyong mga kapital. Meron po sila ditong plain window na Gina cloth at mga printed. Merong mga rings na Katrina at saka mga blackout. At pwede rin silang mag-customize ng mga length ng, ng inyong mga kortina depende sa inyong mga bahay. Tumatanggap rin sila ng wholesale at saka retail at ang maganda pa rito ay pwede po silang mag-ship nationwide through C O D. At i-share niyo po ito sa inyong mga kaibigan na magbalak magtayo ng negosyo ngayong twenty twenty-five. Kaya sa may balak dyan na magsimula ng kahit kaunting presyo lamang ang inyong kapital ay pwede na kayong makapagsimula. Ito ay matatagpuan dito lamang sa Paliparan Site, Dasmariñas, Cavite. At tinatawag rin namin itong presyong Divisoria kasi napakamura ng kanilang mga produkto. Kaya sa mga resellers natin dyan, ano pang inaantay nyo? Welcome po kayo dito lamang. Kung kayo ay naghahanap ng manenegosyo ngayong twenty twenty-five ay isama